Good morning guys. Update tayo sa project. Kahit umuulan, matrabaho sila. Ito ating welder. Ayan, tapos na yung rafter. Yun na, maulan na naman. Kahit sana maghapon o maaraw lang, sa gabi na umuulan eh.
Kaya,
Hindi man lang maka...
luto naman nila ng umaga. Tanghali.
Kaya nga eh. May bagyo na naman ba?
Ito na naman daw. May low pressure na naman daw.
Talagang La Nina, no?
Oo.
Guys, punta tayo sa site. Yun guys. Update. Sasarado na yung pinaka-storage room. Bali dapat da dati yung pinaka-post na yan hanggang dyan lang. Pina-adjust ko, ginawa kong four. Kasi masyadong maliit sa loob, makitid. Tapos ngayon, tingnan natin, gagawa na sila ng pinaka-farrowing. Kakabit na sila ng precast.
Kalahati lang.
Kalahati.
Yung kami, baka parang
Bakit kung isang hollow blocks pa, masyado ba itataas?
Tatas naman yung natin. Yung, yung flooring natin.
Mm.
Wala, ito lang naman yung madadagdag talaga yun. Isang hollow block, tataas.
Oo, yan. Yan na yun.
Mahulog naman yung ano natin dito. Yung hall na yun.
Mm.
Ano, maganda. Maraming tabo pa.
Kaso konti na yung makukuha ron eh, no?
Oo.
Kakain to ng ilang truck pa to.
Itong hall na yun.
Oo, kapag ka nagtaas tayo.
Ano ba yaw? Ano eh?
Guys, update tayo. Yun. Umaraw ngayon tanghali. Mga makakagawa ng maraming trabaho ngayon.
Na mahal ko na siya. Nasa internet cafe kami ni Jody araw ng linggo noon. Magkatabi kami. Pareho kami hindi umuwi sa bahay sa aming mga bayan dahil may natitira pa kaming allowance. Bukas ang Facebook ko, si Google at Cross. Biglang may nag-message sa Facebook ko at si Angelica yon. Naka-online ka na naman. Ayaw ni Claire ng mga adik sa internet. Hehehe. Ganito ang message niya. Bahagya akong nagtaka noon kung bakit friend ko siya sa Facebook ko. Inisip ko na lang na isa siya sa mga kinonfirm ko na lang basta. Ganon kasi ako dati, confirm lang ng confirm. Kachat ko mama ko, ganito ang reply ko sabay tingin sa mga pictures ni Angelica kasi baka may picture siya kasama si Claire. Napangiti ako noong makita ko ang mga lumang pictures ni Angelica, lalo na noong high school pa lang siya. Napakaganda niya at sexy pa. Chubby na kasi siya noong magkaklase kami. May mga pictures pa siyang sumali siya sa beauty
Farrowing pen.
Tibayan mo yan, trek. Diyan sasakay yung inahin.
Lalagyan ko ng bakal eh.
Dami naman ng bakal mo.
Sa ano?
<laughs>
Ba? Hirap na.
Lalagyan, lalagyan mo naman ng dowel din yan, di ba?
Na.
Hindi na ba? Wala nang dowel yan?
Kahit hindi meron na. Kasi dalawa pa, dalawa patong.
Akala ko ng dowel. <laughs>
Dalawa patong ito eh. Meron yun ah.
Puro nine millimeter, ten millimeter pa yung dowel. Lahat nine millimeter lang yan. Silinsin mo na. <laughs> Lang yan. Sunod mo, nine millimeter lang gamitin mo.
Ay, wag ito, bawal ito.
<laughs> Sobrang sin sobrang sinsin, mamumulubi na ako. Puro ten millimeter yung ginamit mo dyan. <laughs>
Bawal ito yan. Wala akong nandito. Mga tira-tira. Dalawa.
Guys, update tayo sa natapos ngayong araw. Yan. Magawa na sila nakapagkabit ng C-purlins. Bali yung kabilang side, pinatutuyo pa yung pintura ng dalawang two by three. Bukas nagkakabit yan para malagyan na rin ng C-purlins. Tapos ito, finish storage room. Bali dito gusto ko half lang kasi may bintana ako ilalagay dyan. Tapos ano lang, drywall lang. Lagyan natin ng hardiflex. Tapos ito yung pinaka entrance natin. Barn door lalagay ko dito para mas madaling itulak lang kaysa di bukas. Less space. Hindi magamit sa space. Tapos ito, nagawa na din yung asentahan ng first farrowing. Kinulang pa sa semento kaya hindi natapos nila Patrick. Tapos bukas i-continue yan. Kailangan pa maghukay kasi mahirap din maghukay pag maputik na ganito. Nag-uulan, makunat yung lupa. Masaya, nakaabang na yung mga C-purlins natin, itong mga to. Ito pang sinepa natin yan. two by six sa C-purlins. Tapos dito naman yung magiging G S P T. Tulad ng mga nasabi ko nung karaan. Dito. Yan, ito naman yung space na to. Ito yung pinaka-release na magiging ano natin, ng barn door. Ganyan. Ito yung magiging release ng barn door natin. Yan. So, ito lang muna yung nagawa ngayong araw. Dahil sa walang tigil na pag-ulan. Pero, madami na rin at least nakatapos. Dito sa likod. Ayan, tapos na.
Tapos ito yung mga panatambak pa natin kapag kinulang sa loob. Para hindi pumasok yung tatambak natin ngayon. Kasi mahirap nga naman magtambak pag ganyan maulan. Putik-putik din. Tapos, ito yung view niya papunta dito sa site. Yan. Yan. So, yero na lang. Tapos plaster na. Saka yung pagkakabit ng mga concrete slab sa loob. So, yan yung guys, natapos ngayon. So, hanggang dito na muna guys. Ito muna yung update ngayon ng ating project natin. Salamat sa panonood guys. Thank you.